Meron na naman akong kalabasa. So, ang gagawin natin guys, para hindi malaglag ito, paanohin natin. Pakupahan. Pakupa sa Ilonggo. Ayan o, ang kanyang ano. Ganyan, yung petals niya. So, kukunin natin yung, maghanap tayo ng lalaking bulaklak. Ayan, that means ito, lalaki to. Kukunin natin yan. Putulin natin. Kasi ang gagawin natin dito, papakupa natin doon. So, mayroon na namang nakasunod dyan, oh. Sa susunod na araw yan, pa, pa, pakukupahan ko yan. Kupa sa Ilonggo. Para hindi malaglag ba. Itong gawin natin guys, oh. Tanggalin natin to. Yan. Kasi kailangan natin yung petals. Petals ng lalaking, ano, bulaklak ng kalabasa. So, ang gawin natin dito, ingungungun natin yan sa babaeng kalabasa. Ito, oh. Yan. Ngungungun natin yan dito sa loob. Ganun, oh. Yan. Kita nyo yan? Yan, guys. So, yan. Ganun natin. So, ganun nga. Oh, diba? Iwanan mo na rin yan. Ganyan. Oh, pakupa.
Hello guys, naalala nyo ba nung nakaraan, mga three weeks ago siguro, two weeks ago, nagpapakupa ako ng ano, ng kalabasa. Ito na po yun, oh, yung pinakupahan ko. Ayan. Tsaka mayroon din yan doon guys. Pakita ko sa inyo, bababa ako doon. Pero hindi dyan ang daan, kailangan ko umikot. So andito na tayo guys. Nagpapakupa din ako dito nung nakaraan, di ba? Ito na po yun, oh. Ayan. Ganyan siya guys. Kalaki. O, di ba? Hmm. Ayan na yung kalabasa ko. Saan kayo niyan? Perfect. Napakupahan ko siya kaya na ganyan, bumuo. Ang dami kasing bunga to. Hindi na mabubuo. Kaya, ang ginawa ko, nagpakupa. Ayan, ha?